Yan, magandang, magandang, magandang gabi sa inyo, mga kalodi. Ayan o, yung anak ko nagkakabit ng kurtina, nagpalit. Ayan, o, nagkakabit ng kurtina. Ako naman, namamasdan muna siya. O, ako mag-video. Kasi yung sa kabila naman kurtina, ako naman magkakabit. O, mga kalodi. Ako yung nagtanggal ng mga kurtina, siya naman yung nagkabit sa kabila, sa may lababo. O, ayan na ho, mga kalodi. Magandang, magandang gabi sa inyo, mga kalodi. Dito ako sa bahay namin sa Manila. Umuwi ako. Galing akong Laguna sa trabaho. Dalawang araw day off, pangalawang araw ko ngayon, mga kalodi. Bukas, pasok na naman, back to Laguna na naman, mga kalodi. Asawa ko, nasa trabaho. Yung anak ko, nagkakabit ng kurtina, mga kalodi. Oh. Ako nagtanggal, siya naman nagkakabit. Oh, ayaw niya yung pinapakialaman siya eh. Ayaw niya ng tinutulungan, oh. Di, magbibideo na lang ako. <laughs> Magandang, magandang gabi, mga kalodi. Yan, oh. Tapos ko na ikabit yung kurtina. Kanina yung ginabit ko. Tapos ito naman, sa anak ko, yung ginabit niya. Ayan, ito. Tulong kaming dalawa. Oh, ginabit na, tapos lang, nagpalit yung kurtina. Tapos magkabit ng kurtina, naghugas naman ako. Oh, nagsaing. Oh. Siya naman, naglaba. Oh. Anak ko, naglaba. Oh. Tulong-tulong sa gawaing bahay. Oh, mga kalodi. Oh. Oh. Magandang, magandang gabi. Mga kalodi, yan, naghihintay na ng maluto ang sinaing. Tapos yung asawa ko nasa trabaho, ako day off. Mga kalodi, hintayin namin yung ulam niya para makakain kami. O, ayan na nga, oh. Oh, ito na, mga kalodi.